Hello guys! Magandang araw! Ito guys, nandito tayo ngayon sa may Nueva Vizcaya. Ayan, sa may Santa Fe ito guys. Pero hindi ito yung Dalton Pass ang dinaanan natin. Ito yung papuntang Malico. At tagos nito guys ay yung papuntang Tayug, Pangasinan. Bagong daan ito guys. Ayan, so ipapakita ko po sa inyo kung gaano kaganda yung uh, daan na to. So walang mga truck dito guys kasi yung mga truck doon dumadaan sa may Santa Fe. So ngayon, ito guys, uh, napakaganda oh. Ito yung umpisa ng pag-akyat ko guys. Wala kasing signal dito kaya naisipan ko ay uh, mag-video na lang. Ayan, napakaganda yung daan dito at ang tanawin. Ayan oh, kita nyo naman guys, oh, masyadong maliko. Kaya ang tawag dito ay Malico. Ayun. Tingnan nyo naman guys, oh, ang ganda ng sikat ng araw. Nag-iisa lang po tayo dito guys, wala po tayong kasama. Ayan, kasi galing po ako ng Isabela at uh, naisipan kong mag-shortcut. Actually, ano eh, kabubukas lang nito guys kasi nung bumagyo ay uh, sinara nila. Marami daw kasing nag-landslide sa area. Kaya tara, titingnan natin kung saan banda nag-close nung bagyo, ano? So marami na ring mga riders na dumadaan dito, yung mga galing Manila, yung mga vlogger na mga riders guys, ang dami daw dito. Kaya titingnan natin, tara, samahan nyo ako. Umpisa pa lang natin, akyatan kagad ng bundok ito guys. Ayan, oh. Wala tayong masyadong kasabay, napapansin ko, at saka kasalubong. Parang uh, mag-isa lang ata ako ditong uh, tumatakbo guys. Ayan, oh. Hmm, ganda rito. Eh, gusto ko sanang huminto, kaya lang eh, nag-iisa lang tayo. Kaya ayun, tuloy-tuloy lang, dandahan lang tayo dito guys. Ayan, oh. Ini-enjoy natin ang ganda ng tanawin. Ito pala yung daan na to. Ano lang, hindi siya masyadong malaki. Tama lang siya pang two-way. Ayan. Kaya kung dadaan kayo dito guys, uh, ang suggestion ko ay huwag kayong dumaan dito ng gabi. Kasi walang ilaw dito guys. So masyadong madilim at matataas daw ang mga bangin. Ayan. Kaya pagka ganitong araw, so ayos lang dumaan dito. Ayan, oh. Mula kanina pa ako guys, napapansin ko eh wala akong sinusundan at wala rin naman akong nasasalubong. Kaya saan kaya sila nagpunta? Ayan, pero napakaganda ng tanawin dito. Ayan, yung papuntang uh, Barangay Malico pala yun guys eh. Barangay Malico. Ayan mga kabikers. So, Ang uh, ano kinukompute ko, nakakasave ako ng isang oras at kalahati. Ayan. Yan guys ang nasisave mo pag dito ka dumaan. Compare pag doon ka dumaan sa may Santa Fe at San Jose. Ito guys, hindi mo na kasi madadaanan yung San Jose Nueva Ecija kasi ang pagbaba mo ng bundok, nandun ka na kagad sa San Nicolas, Pangasinan. Tapos kunting takbo lang, nandun ka na sa Tayug. No, so Tayug to Carmen or Rosales, Pangasinan. At tapos expressway na. Ayun. So ma'am, ito guys, so ayun, oh. Parang thirty minutes na ata tayo guys ah. <laughs> Wala pa naman. Kanina mapapansin ko, kanina pa tayo umaakyat. Ah. Parang hindi pa rin bumababa. Ayun. Napakalamig dito guys sa taas ng bundok na to. Sinubukan kong huminto at ang ganda ng uh, ihip ng hangin.
Wow.
Oo. Eh kaya lang, saglit lang kasi medyo naiilang ako guys dahil walang katao-tao. Ayan, may nadadaanan pa akong falls kanina guys.
Anak ko, tapon mo na yan.
Ang ganda ng falls. Oh. Mababa lang. So parang gusto kong maligo. Kaya lang uh, naisip ko eh, tatakot ako, mag-isa lang ako. <laughs> Ayan.
Nakakapag
Napakaganda nito. Subukan nyo rito mga ka-bakers, ano, from uh, pagkagaling kayong Manila, pwede rin kayong dumaan dito.
Babae mo. Hmm.
Tapos pagkagaling din naman kayo ng Pangasinan o Pangasinan, pwede rin dito papuntang Isabela. So mas mabilis kung nasa La Union kayo papuntang Isabela, napakabilis lang. Hindi nyo na kailangan umikot ng San Jose tapos akyat ng, ay ito pala guys, tingnan nyo. Ito yung landslide dito guys, kaya konti lang yung nakakadaan, oh. Ayan, kaya sinara pala nila ito nung bagyo kasi oh, parang hindi pa nga ayos yung uh, mga lupa, hindi pa siya masyadong nalinis. Ayan, pero ito guys, nasa may bandang bayan na tayo. Ayan, ito yung uh, unang uh, bayan na madadaanan natin. Hindi ko lang maalala guys kung anong bayan to. Basta ang natandaan ko lang, Barangay Malico. Pero ito guys, hindi to Malico. <laughs> mm, Barangay Malico pala yung, uh, yung daan na to guys. Ayan. Merong barangay dito sa Tuktok. Mm. Parang ang gandang uh, tumira dito. Ang lamig dito guys sa taas. Ang uh, sariwa yung hangin. Ayan. Walang ka-traffic-traffic dito guys. Ayan, walang pollution. Ayan, ang ganda. Bago yung kalsada. Ayan, kaya lang ingat-ingat lang tayo guys. Kasi mas mataas pa ito guys kaysa papunta ka ng Baguio. Oo, matataas yung bangin dito.
Yung uh, paakyat ng Baguio, walang binatbat dito. Para kang nagpunta ng Sagada. Ayan, kung uh, pamilyar po kayo mga idol, pagpapuntang Sagada, parang uh, ito siya, para siyang kapareho. Kapareho yung style ng mga kalsada at bundok. Ayan, mamaya-maya pa makikita nyo pa ang magagandang tanawin.